Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung tayo ay mahal ng ating mga magulang, automatic ba na sinusunod natin ang kanilang mga utos? Opo. O opo daw sa kanila. So kung mahal natin ang Diyos, automatic na sin ay kung mahal natin ang ating mga magulang, automatic na sinusunod natin ang kanilang mga utos. Ito ba'y totoo rin sa Diyos? Mahal tayo ng Diyos eh. Pero automatic ba na sinusunod ng mga tao ang kanyang mga utos? Hindi po, sabi ni Sis, hindi. Dahil kung sinusunod, eh wala tayong mababalat, mababalita ang mga masamang ginagawa. Di po ba? Walang kasamaan sa mundo kung ang lahat ng tao mahal ng Diyos at automatic na sinusunod ang kanyang mga utos. Hindi. Kita mo, mahal na tayo ng Diyos, hindi pa natin sinusunod ang kanyang utos. Kaya ang isang paalaala na siyang isa rin sa mga aral na nais iparating sa atin ng mga pagbasa ngayong ika tatlumput isang linggo sa karaniwang panahon ay ito. Mahal tayo ng Diyos, kaya dapat nating sundin ang kanyang mga utos, lalo na ang kanyang pinakamahalagang o dalawang pinakamahalagang utos. Amen po ba yon? Nakuha niyo? So mahal tayo ng Diyos, kaya dapat sundin natin ang kanyang mga utos, lalo na ang kanyang dalawang pinakamahalagang utos. Una, tayo ay mahal ng Diyos. Sa alin pong pagbasa natin ito natunghayan?
Very good. Sa ikalawang pagbasa, nagbasa si Sister, ano? Ikalawang pagbasa mula sa sulat sa mga Ebreo. O, sa pagbasang ito, paano ipinakita ng Diyos na mahal niya tayo? So mahal tayo ng Diyos sa kanyang paghirang kay Jesus, ang ating dakilang saserdote na lubusang magliligtas sa lahat ng lumalapit sa Diyos. Gaya ninyo ngayon, lumalapit kayo sa Diyos, hindi po ba? Sa pamamagitan niya. So, yun. Mahal tayo ng Diyos, maliwanag, dahil hinirang niya ang kanyang anak na si Jesus para magdala ng kaligtasan sa ating lahat. Maliwanag dito na mahal tayo ng Diyos. Pangalawa, dahil mahal tayo ng Diyos, sundin natin ang kanyang mga utos. O saan naman ito ating natunghayan? Ano, Jack Lord, saan? Anong pagbasa? Sa unang pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. O ano bang nasasabi diyan? Sinabi ni Moises sa mga tao patungkol sa Diyos. Sabi niya, sundin ninyo ang lahat ng utos at mga tuntunin ng Diyos habang kayo ay nabubuhay. Dapat lang habang tayo nabubuhay, sinusunod natin ang mga utos at tuntunin ng Diyos dahil tuloy-tuloy rin ang pagmamahal sa atin ng Diyos. Ikatlo, sundin natin ang lalo na ang kanyang dalawang pinakamahalagang utos. Saang pagbasa naman natin ito natunghayan?
na sinasabi ang kanyang dalawang pinakamahalagang utos? Alin, Miss Evelyn? Sa Ebanghelyo ayon kay Marco. So narinig ninyo, dalawang pinakamahalagang utos. Una, ibigin ang Panginoon nating Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. At ang ikalawa, ibigin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. So, ibig sabihin nun, ituring natin ang ating kapwa na ating sarili. Kaya po ba niyo yon? Kaya ba? Very good. So, sa unang pinakamahalagang utos, masasabi, ano bang unang pinakamahalagang utos? Ibigin ang Diyos, no? So, masasabi na ang ating pagdalo sa misang ito ay nagpapakita na iniibig natin ang Diyos. Amen po ba yon? Ngayon, ang problema, iniibig niya natin ang Diyos, pero iniibig ba natin siya ng buong puso? Dahil sa misa, iniibig natin siya ng buong puso. Kung wala na tayo, wala nang iba sa ating puso, kundi ang Diyos. O, masasabi ba natin sa misang ito, ang laman ng aking puso ay ang Diyos at wala nang iba. So walang karibal ang Diyos sa ating puso. Kung ginawa, ginagawa natin yan, mahal o iniibig natin ang Diyos ng buong puso. Maliwanag? Ikalawa, ng buong kaluluwa. Anong ibig sabihin naman nito? Di ba yung kaluluwa natin, yan ang ating buhay? Kapag nawala na ang ating kaluluwa, humiwalay na, ano mangyayari sa atin? Patay.
Kaya sa misa, iniibig natin ang Diyos ng buong kaluluwa kung tayo ay hindi patamlay-tamlay, hindi papatay-patay, hindi patulog-tulog, kundi tayo ay sa misa, tayo ay buhay na buhay. Amen? Parang hindi yata buhay eh. Amen? Natutulog. <laughs> So, kung ganon, iniibig natin ang Diyos ng buong kaluluwa. Ikatlo, ng buong pag-iisip. Kung sa misang ito, ang ating iniisip lamang ay ang Diyos at wala nang iba. Nakafocus ang ating pag-iisip sa Kanya habang tayo ay nagsisimba. Amen po ba yun? At panghuli, ng buong lakas. So, binam, iniibig natin o minamahal natin ang Diyos ng buong lakas. Kung sa misang ito, malakas tayong sumasagot, malakas tayong kumakanta. Amen? Kapag ganyan ang ginagawa natin, iniibig natin ang Diyos ng buong lakas. Pangalawa, ibigin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Anong ibig sabihin nito? Ang mga, ibig sabihin, ang mga mabubuting bagay na ginagawa natin sa ating sarili ay dapat din nating gawin sa ating kapwa. Kaya ba? Amen ba? At ang ayaw nating gawin sa ating sarili ay huwag nating gawin sa ating kapwa. Amen ba? So mga kapatid, tandaan natin, ibigin natin ay ibigin natin ang Diyos, lalong-lalo na ang kanyang dalawang pinakamahalagang utos. At kung ginagawa natin ito lagi, nangangahulugan na mahal natin lagi ang Diyos. Amen? At kung ganon, hindi lang tayo malapit na mapapabilang Sa pinaghaharian ng Diyos. Tayo ay pinaghaharian na ng Diyos. Amen?